Ayan guys, luluto si Ate Merz ng masarap na biko. Ayan. Biko-biko kayo dyan. Shout out po sa mga subscriber ni Ate Merz. Guys, samahan niyo ako magluto ng biko. Biko guys. Yummy yummy biko.
Tama yan, patutuyuin mo.
Sarap yan. Kasi ano, maraming gata. Yee! Ayan! Yummy yummy ang biko ni Ate Merz. Ayan guys, malapit na to. Patutuyuin na lang natin siya. Then, done na tayo. Ayan, thank you for watching.